Wet po ng nokma.
Hello ka-umami! Kadalasang nakikita niyo akong kumakain ng hilaw na sitaw kasama ng mga maaanghang at masasarap na sawsawan at curries. Ngayon naman ay gagawin ko itong spicy salad na may bagoong at iba't ibang klase ng gulay. Una ay nagdikdik ako ng bawang at limang pirasong malalaking sili gamit itong malaking almires na tradisyonal na ginagamit ng mga Thai sa paggawa ng salad. Dikdikin lang natin ang bawang at sili hanggang sa medyo madurog at isunod natin ang Palmyra Palm Sugar. Ito po yung klase ng asukal na gawa sa Palmyra Palm Fruit. At kung hindi po kayo familiar kung ano ang Palmyra Palm Fruit, meron na po akong mga uploaded videos kung ano ang prutas na ito, kung paano kinakain, at kung ano naman ang pwedeng gawin sa mga prutas na ito. Sinundan ko ng vetsin. Of course, hindi po nawawala ang vetsin sa mga Thai food. Kamatis, at ilalagay na natin ang fresh sitaw. Dito sa Thailand, ganito nila hiwain kapag naghahanda sila ng salad sa kanilang mortar and pestle. Hindi na po sila gumagamit ng sangkalan. At yun din yung isa pang gusto kong ipakita po sa inyo, yung kanilang tradisyonal na paggawa ng kanilang salad. At kung gusto nyo pong subukan yung mga ganitong klase ng salad at gayahin ang recipe, pwede naman po kayong gumamit ng mga mixing bowl lang. Just make sure na madikdik nyo yung bawang at sili. Yun namang iba pang mga gulay ay pwede kahit islice nyo lang. And yes, ilalagay po natin pati yung buntot ng sitaw. At kung mapapansin nyo, noong nailagay ko na yung sitaw ay hindi ko na ito masyadong dinidikdik o nilalakasan para naman hindi ito madurog dahil gusto pa rin nating maging crunchy-crunchy yung ating mga sitaw. Maglalagay na ako ng bagoong. Ito po yung Thai bagoong na timplado na, masarap, may lasa na at hindi ganon kaalat. Kung wala po kayo sa Thailand, I'm sure mabibili nyo ito sa mga Thailand store or any Asian store. Piliin nyo lang kahit anong brand, basta Thai bagoong. Ito namang nilalagay ko ay hindi po ipot ng kambing. <laughs> Yan po ay hinog na natuyo ng sampalok. Yung hinog na sampalok na super asim na ginagamit po namin para sa mga kanilang parang sinigang at sa ganitong mga salad at mga dipping sauce. So nilagyan ko lang po kaunti ng sampalok dahil naglagay pa rin ako ng lime, yung pinitas ko sa aking garden kanina. Ito naman po ay rice noodle. Nabibili na po itong uh, luto na sa palengke at ganyan nakabasket po siya ng maliit. At lagi nyo na po itong nakikita sa aming mga minumukbang na iba't ibang klase ng Thai spicy salad. Parang ito na po yung pinakakanin nila dahil gawa po yan sa rice. Ready na ang ating sitaw somtam or string bean rice noodle spicy salad. Ilalagay ko na rin yung ating wet po ng nokma. Kapag ganito kasing mga klase ng salad ay kailangan talaga meron din tayong mga barbecue, inihaw, or kahit chicharon lang. Kaya tikman natin!
Let's eat ka umami. Mamaya na ang sitaw dahil gusto kong itry itong wet po ng nokma nila. Ayan. Kung meron sa atin, meron din sa kanila.
Mm. Parehas lang. At malambot-lambot na yung buto. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ng wet po. Mm. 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 Yung ibang wet po, malalaki, malaman. Yung iba ay yung wet po lang talaga. Mm. Sarap. Parang adobo din. Mm. <laughs> ten baht ang isa. Mga twelve to thirteen pesos. I think sa atin mura lang din ang ganyan. Mm. Sarap ng bagoong. Mm. Pwede mo po siyang higup-higupin dahil hindi maalat. Kaya din nilalagyan pa rin ng patis para may alat-alat siya. Kamatis. Mm. Ganyan po ang sitaw dito. Parehas lang din. At kinakain nila sa iba't ibang klase ng mga sausawan o mga sauce. Curry sauce, ang hilaw na sitaw. Napakasarap. Baka sabihin nyo, niluto ko yung nilagay ko. <laughs> Try natin yung buo-buo. Mm. At ganito sila kumain. Anghang. Nasobrahan natin sa sili. Yan. Hilaw na sitaw with rice noodle. Di ba? Ang weird. Mm. Mm, sarap. Ayan, ayan. Mm. Dito po sa Thailand, ang kanilang mga barbecue, hindi sila mahilig sa mga suka-suka. Ganito yung lagi nilang um, kapares, mga somtam, mga salad na may bagoong na napakaaanghang. Mm. Mm. Malaman. <laughs> Ang galing. Lime. Ah. Mm. Mm. Habang naaanghangan ka, lalo pong sumasarap. Kamatis. Mm.
At sa mga pumapasyal po ng Thailand na naku-curious sa rice noodle na ito, may mga tinda po sa mga supermarket na mga dry. I-blanch nyo na lang siya sa mainit na tubig. Ganito po siya. Ito po ay luto na, ready to eat. ten baht ang isang basket. Hindi nyo po pwedeng ibiyahe ang ganito, luto na, dahil madali pong mapanis. Hindi pang biyahe. Mm. Ang anghang, grabe. Namiss ko ng pandemic. Titinda kami ng mga kapatid ko ng mga barbecue sa Pinas. Na-lockdown po kami dyan. Kaya barbecue yung aming pinagkakabalahan. Mm. <laughs> Sarap. Mm. Mas crunchy itong hindi durog. Ito ay pinupukpuk natin na durog siya. Medyo kumunat. Mm. Thank you, Luke. <laughs> Hindi mo gaanong mamiss ang Pinas. Dahil halos meron lahat. Mm. Isa pa. Isa pang wet po. Mm. Grabe tulos sipon mga kamami. Tabingin na tayo. So yun lang po dahil hindi ko maubos sa sobrang anghang at nakakabusog din. Para matikman ng aking asawa yung ating ginawa for today. Pero gagawa ulit ako dahil marami pang rekado. For mamaya naman. <laughs> Kung may natutunan na naman po kayong isang recipe for today, please share. Ayan, leave your comment kung ano naman po ang masasabi nyo at kung meron kayong mat-, uh, mga katanungan tungkol sa ating sitaw na hilaw, salad. Ayan. So, huwag pong kalimutang i-share ang video. Baka ikaw naman ang susunod na mapadalhan natin ng one kilo GCash. Ayan. At five kilo sa darating na Pasko kung ikaw ay laging nag-share, nagko-comment, at syempre, naka-follow po dapat kayo. Thank you for watching.